For today's video mga ka JeJo, ayan na, welcome back. So dito na naman tayo sa ating orchids. So meron tayong ililipat ngayon yung orchids na latigo. So tara na. So ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka JeJo, yung latigo orchids natin. Ayan na. Ayan yung bulak ko. Ayan. Ang bango. So kunin natin to. Ito yung saha nila. Ayan. Saka ito. At yung saha nila, meron ding saha. Oh. Ayan. Ay, natanggal na pala to. Galing pa to sa taas. Ayan, ito yung itanim natin ngayon. Ayan na mga ka JeJo. Oh. Meron tayong pangtali. Pangtali sa bunot ng niyog. So, ito na. Ito yun ang bunot ng niyog. Dahil sobrang init ngayon. Kaya, diniligan natin para hindi siya masyadong dry. Ito po yung ano natin gamitin na lagayan natin ng ano, at doon natin ilagay mga ka JeJo, doon sa may fortune tree kasi mahaba to. So baka pag matagal na at dumami sa sagyad sa ano yuta. So yan na, tara na, let's go. Lagay na natin doon sa lagayan natin. So yan. Yan ang mga ka JeJo, dito natin ilagay. Kasi pag dumami ito at mataba yung orchids natin, siguradong aabot dito. Yan, aabot yan. Yan. Tali na natin yung bunot. Tali muna natin yung bunot ng niyog. At ito, so, conveyor yung ginagamit natin. Kasi hindi to siya ano, madulas. Pangit pag nylon yung ginamit niyo guys. Mga ka JeJo, madulas. Ayan. Ilagay na natin yung orchids natin. Latigo, yung latigo orchids natin.
Oh. Yan lang, kabit lang natin. Buhay na rin to. Yan. Yan lang. At didiligan lang natin ang araw-araw natin ito didiligan. Ito yung mahaba yung mga gamot nila. Kasi ano, nakahangir sila. Pero pag nakadikit na to sa ano, dito, yan na. Hindi na to ganito yung tsura. Doon, didikit dito to sa katawan ng fortune tree. Yan. Ganyan lang. At wag lang nating ano yun, ng yung katamtaman lang yung pag ano natin, pagtali. Hindi lang anuhan. Yung huwag nang lakasan. Ganyan lang oh. Okay, naputol. Ganyan lang mga ka JeJo. Yung advantage dito sa kumbiro na ginagamit natin, eh, hindi siya madulas. Unlike sa nylon yung ginagamit niyo, hindi kayo makapag ano, sabi yung hugot. Ayan. So, didiligan natin mga ka JeJo. Ayan. Didiligan, kuha tayo ng tubig. Tapos. Ayan. Araw-araw ko rin ito na ano, diniligan. Pero ito kulang to sa alaga ko. Kasi ayaw ko magpadami ng ganito. Pero sa ngayon, nagano kong ng paraan. Ginawa kong paraan upang dumami to. Yung nakapokus kasi ako sa mga puting orchids. Ayan. Yung ano, yung irasa natin. Konting trivia lang sa irasa natin mga ka JeJo ha. Ayan, sa part na meron akong na-upload nito, yung wala pang mga saha. So ngayon, makikita nyo na oh, ang dami ng saha. Ayan oh. Ayan. Yung mga saha oh. So ganyan lang. Sa mga nakakita sa una kong video, ayan na, ito na yung konting update. So, yan oh, dito. Baka gumawa rin ako ng video dyan. At ililipat na natin sa lagayan. So, sa ngayon mga ka JeJo, thank you for watching. Ingat kayo palagi. Bye-bye. God bless.